Kamusta kayo mga kapatid at kapanalig sa pananampalataya? Ang inyong pong lingkod, si Blackmast thirteen. Ayan. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at ang pag-ibig at pagmahal ng ating Diyos ay sumaatin pong lahat, gayon din ang ating kaligtasan at kapatawaran ng lahat ng ating mga kasalanan. Kaligtasan po ang hiling ko at panalangin para sa ating lahat. Mga kapatid, kamusta po ang inyong buhay, ang inyong pamilya? Ikaw, kamusta ka na ikaw na nanonood ngayon sa video ito? Kapatid, ano ang pundasyon mo sa buhay? Sino yung pundasyon mo para matupad yung mga plano mo, yung mga pangarap mo sa buhay, para ito ay mangyari at matupad, mga kapatid? Karamihan sa lahat ng uh, tinatanong mo o tinatanong ko kung ano yung pundasyon nila sa buhay para matupad yung mga plano at pangarap nila sa buhay, ang karamihang laging sagot ay ang kanilang pamilya, ang kanilang mga magulang, asawa, mga anak, mga kapatid, di ba? Yan yung kadalasan pong maririnig natin pag tinanong natin ang isang tao, ano yung pundasyon mo sa iyong buhay para gawin mo yung mga bagay na ito, para matupad mo yung mga plano at pangarap mo sa buhay? Ito po ang madalas na kasagutan ng ating mga kapatid sa pananampalataya at kapatid natin sa pagiging anak sa Diyos. Mga kapatid, wala pong masama na kung gagawin nating pundasyon ang ating pamilya sa ating mga plano at pangarap sa buhay. Wala pong nagsasabi na ito ay masama. Pero mga kapatid, mas magiging matatag ang iyong pundasyon kung ang magiging pundasyon mo ay ang ating Diyos na nasa langit, ang ating Ama, ang Panginoong Hesukristo at ang Espiritu Santo. Dahil mga kapatid, kung ang gagawin nating pundasyon ay ang ating Amang Diyos, ang Panginoong Hesukristo at ang Espiritu Santo, mas lalong magiging matatag yung mga plano at pangarap natin sa buhay. Mas lalo itong matutupad at mas lalong gaganda yung takbo natin ng ating pamumuhay. Tapos isasama pa natin yung pundasyon natin, yung ating pamilya, di ba? Yung mga mahal natin sa buhay. Mas lalo itong magiging maayos, mas magiging matatag. Dahil hindi lang yung pamilya mo, yung pundasyon mo, kundi pati ang Diyos na nagbigay ng lahat at magbibigay ng lahat ng iyong plano, ng iyong mga pangarap para sa iyong pamilya. Na lahat ng bagay na nakita mo sa mundong ito, siya ang lumikha. Ano pa kaya yung mga pangarap mo na kaya niyang ibigay kung mananampalataya at maniniwala ka sa Kanya?
Kaya mga kapatid, pagsamahin natin yung pundasyon natin sa pamilya at pundasyon natin sa Diyos para yung mga plano at pangarap natin ay atin pong makamit. Makuha natin, maabot natin, at maibigay natin sa ating pamilya. Nakasama natin ang ating Diyos. Basta, payo ko lang kapatid, manampalataya ka, maniwala ka, sumamba ka sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo. At ngayon pa lang, i-claim mo na na matutupad mo yung mga plano at pangarap mo sa buhay mo, sa pamilya mo. Dahil siya yung pundasyon mo, siya yung magiging liwanag mo, siya yung magiging gabay mo para matupad ang lahat ng yan. At walang halong duda mga kapatid, na pag ang pananampalataya mo ay buo sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo, lahat ng plano mo at pangarap sa buhay at para sa iyo at para sa pamilya mo, matutupad at makukuha mo. Kaya nga kapatid, huwag mong simulan bukas. Simulan mo na ngayon na kumapit at lumapit sa ating Diyos. Makipag-usap ka sa ating Diyos at manampalataya ka. Maniwala ka, tumawag ka sa Kanya. Tumawag ka sa ating Ama, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo sa araw-araw ng iyong buhay. Alam mo, alam mo ba kung ano yung kape? Hindi yung kape na iniinom mo araw-araw para magising ka. Yung kape na sinasabi ko mga kapatid, kung ito ay iuugnay natin sa ating pananampalataya sa Diyos, ito yung kausapin ang Panginoon every day. Dapat mong kausapin lagi ang Panginoon sa araw-araw ng buhay mo. Sabihin mo kung ano yung pinagdaraanan mo, sabihin mo kung ano yung mga plano mo, sabihin mo yung mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo at sa pamilya mo. Kausapin ang Panginoon everyday. Huwag kang tamarin kapatid. Dahil kung tatamarin ka, parang pagpasok mo sa trabaho, pag tinamad ka, na late ka, mapapagalitan ka ng amo mo, pwede ka matanggal sa trabaho, di ba? Pwede ka masuspinde. Ha? Kaya huwag kang magpapalate kapatid na makipag-ugnayan sa ating Panginoon na nasa langit. Dahil siya, dahil siya ang may likha ng lahat. At sa sobrang bait ng ating Ama, di ba ipinadala, pinadala niya rito yung bugtong niyang anak, ang Panginoong Hesukristo, para ipakita sa atin kung gaano niya tayo kamahal. Sarili niyang anak ipinadala niya rito. Nung ipinadala niya dito sa lupa, yung anak niya, ang Panginoon nating Hesukristo, ano ginawa ng mga tao? Kinutya, pinahirapan, pinako sa krus. Pero lahat yon mga kapatid ay nauugnay sa plano ng ating Ama na nasa langit. Dahil sa ginawa ng kanyang bugtong na anak, natubos ang ating kasalanan at tayo ay nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kapatid, Huwag mong sisimulan mamaya, bukas. Simulan mo na ngayon na maniwala at manampalataya sa totoong Diyos, sa ating Ama na nasa langit, ang ating Panginoong Heso Kristo na kanyang bugtong na anak, at sa Espiritu Santo na kumikilos dyan sa buhay mo para hindi ka mapahamak. Ha? Kaya mga kapatid, payo ko lang, gawin nating pundasyon ang ating Ama na nasa langit, ang Panginoong Heso Kristo at ang Espiritu Santo, katulad ng pundasyon na ginagawa mo para sa pamilya mo. Ito, ito yung pundasyon na gawin mo mga kapatid. At isama mo yung pundasyon mo, yung pamilya mo. Mas magiging matatag at magiging maayos ang lahat ng plano at pangarap mo sa buhay. Muli kapatid, ito si Black Mass. At kung may comment ka, comment below. At paki-like na rin at paki-share ang ating mga video. At kung maaari, mag-subscribe ka na rin sa ating YouTube channel upang mas marami ang makapanood at mas marami pa tayong gagawing mga video na tungkol sa kabutihan ng ating Panginoon at sa kanyang mga salita. Muli, maraming salamat and God bless. Pero bago tayo magtapos sa ating video, tayo ay manalangin. Ama naming makapangyarihan, Panginoon namin Jesucristo at Espiritu Santo. Muli, hindi ko kilala kung sino yung nasa likod ng uh, ang video ito na nanonood ngayon. Kung ano man yung mga plano at pangarap niya sa kanyang buhay, kung ano man yung pundasyon na kanyang uh, ginagawa ngayon para sa kanyang mga pamilya, O Lord, tulungan mo siya na uh, mas patatagin pa yung kanyang, um, ang kanyang uh, pundasyon para sa iyo, O Lord. Mas palawakin mo yung pananampalataya niya sa iyo, mas patatagin mo yung pananampalataya niya sa iyo, yung paniniwala at pagtitiwala niya sa iyo, O Lord. Mas palawakin mo ito gayon din sa kanyang pamilya, O Lord, upang mas lalo kanilang makilala kung gaano kakabuti sa buhay naming mga anak mo dito sa lupa, O Lord. Muli, O Lord, kung sino man yung taong nanonood ng video ito, ikaw na po ang bahala sa kanya. Tulungan mo siya na matupad yung mga plano at pangarap niya sa buhay, hindi lang para sa kanya, kundi sa kanyang pamilya, O Lord. Tulungan mo ang bawat isa. Tulungan mo ang lahat ng nangangarap para sa kanilang pamilya, na ikaw ang kanilang pundasyon, na kayo ang kanyang, uh, kanilang pundasyon, O Lord, para maabot ang pangarap na ito. At uh, makilala ka ng tuluyan ng taong ito at ng kanyang pamilya, na ikaw lamang, kayo lamang ang tanging makakapagbigay ng lahat ng pangailangan ng tao sa mundo, sa mundo na aming ginagalawan, Lord. Muli, O Lord, ang lahat ng ito ay aming dalangin, hiling, tinataas. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Muli kapatid, maraming maraming salamat and God bless everyone.
Nothing will stop my worship. Nothing above or below me.